Tapos yun mga idol, pag-uusapan natin yung sinasabing sinasahod kong malaki.
Damn!
Pero kaya ko lang ginagamit to, ang pagbablogging nito, hindi lang sa pera, kundi para makatulong tayo sa inyo mga idol. Ay mga kulaog, magandang umaga sa inyong lahat, no? Ang pag-uusapan natin dito ngayon ay hindi ito tungkol sa motor. Ako'y magpapasalamat lang sa inyo dahil kayo araw-araw kong kasama. At saka simula ngayon, ititigil ko lang vlog. Di, joke lang, prank lang ha.
Gago!
Mga kulaog, kaya ako lang gumawa ko ng bidyong ganito kasi ang daming nagsasabi, mga customer, kayo, mga nagpunta sa akin, ang daming nagsasabi na ang laki na daw ng kinikita ko siguro kasi meron daw million views, sabi nila, ang ganon. Pag pinagsama-sama yung ibang views, ang dami. Malaki na daw ang kinikita ko sa pagbablogging na yan. So ngayon mga kulaog, yun ang pag-uusapan natin, yung tungkol sa vlogging na yan. Kasi yan, hindi ko sinisikreto yan. Kasi gusto ko para malaman nyo. Kasi maraming mga customer, maraming naging customer ko na napunta, mga nagtatanong na ang laki siguro ng kinikita ko na. Ngayon natin malalaman mga kulaog ang kung magkano ba talaga kinikita ko. Tapos, syempre, ganito, bago natin umpisahan muna, magpapasalamat muna ako sa inyo lahat, sa laging nanonood, sa laging nagbo-views sa aking mga video, maraming salamat. Yung mga solid na supporter, ayan, maraming salamat sa inyo mga idol. Hindi lang sa pagtitiwala sa gawa, pati sa pag-views, kahit nagawa ng motor nyo, yung hindi pa nagawa, laging nandyan, nanonood, at nagtitiwala sa atin. So bago natin umpisahan pag-uusapan natin yung sinasahod na sinasabi ninyo, mamaya sasabihin ko sa inyo. Shoutout muna tayo, ayan. Yan ang isa-shoutout natin. Sobrang dami dahil wala namang silbi ang aking mga video kung wala din kayo. Kaya shoutout ko kayo. Ang unang-una, shoutout muna natin si Dil Martinez, Asilmo, shoutout sa iyo. G. Tenorio, from Rosario ba to? Shoutout, GM Buli, Biluna, shoutout Henry Herbig, Remart Rose, Marginarao, shoutout Jaco De Leon, Juice Comia, ayan, at saka Jeremy Alimagno from San Pablo City, shoutout idol, ayan, ito talaga, sabi ng misis niya sa akin, araw-araw ka nang pinanood niyan sir. Ayan, maraming salamat sa iyo, ito sulit talaga, maraming salamat idol. Yung video ko namang yan, hindi lang sa ano, marami din kayong makukuhang alam dyan. At saka kay Freddy Ragasa, ayan, from Bicol, shoutout sa iyo idol.
Aljob Labay Robas, shout out. MC Du, Jeff Cortez, Lemuel Custodio, shout out. Ayan si Idol. GB Buyo Banate, shout out. Chris Briones, shout out. Mike Minidi Madriaga from Caloocan, ayan si Idol, shout out. Ang dami na niya napuntahan, dumayo ulit sa atin. Okay na daw motor niya. Maraming salamat Idol sa tiwala, shout out sa iyo. At saka kay Nab As Jr., G. Tam, ayan. Richard D. Ito, yung kapatid ni Idol na taga San Pablo, Richard D. Alimagno. Ayan, Idol, shout out. Tapan ko to lagi. Shout out sa iyo, Idol. Kay Richard D. Alimagno, ano. At saka kay Arnold Privado. Ayan, shout out. Sa mga hindi na shout out, pasensya na kayo. Basta kung hindi man kayo napasama dito, shout out sa inyo lahat, no. Tapos yun mga idol, pag-uusapan natin yung sinasabing sinasahod kong malaki. Yun mga idol, isi-share ko lang to, no, kung paano ba ako dumating sa ganito, ano. Yung account na yan ay 2000, year 2020 yan. Pero wala akong video ina-upload dyan. Ngayon lang, yung bago lang yan, mga siguro mga 6 to 5 months na ngayon siguro ang vlog ko dyan sa mga pagbablogging dyan, mga video ina-upload ko dyan sa Facebook. Yan naman mga idol, sa totoo lang, katuwaan lang. Kasi ako, napakatagal ko na talagang sa hindi nakakaalam, matagal na akong gumawa ng motor. Year 2007 pa. Lahat ng motor ginagawa namin, lahat ng ano, pero dito ako nag-click sa rider. Pati rider, lahat, basta lahat, walang pinapalampas namin, basta wala lang sidecar. Kasi hindi kami nagawa dati ng may mga sidecar kasi nahihirapan kami. Sanay kami sa single lang na motor, kahit anong motor mo, Marusi, Honda, Suzuki, Yamaha, nagawa kami, Kawasaki. Dito lang ako nagpo-focus sa rider ngayon kasi sa rider, mas marami ang nag-view sa rider kasi. Kaya minsan napapansin nyo, mas marami talaga po, halos rider na. Yung mga kulaog, doon talaga ako nag-umpisa nag-upload ng mga video sa YT. YT, kasi bawal banggitin yung ano. Tapos, nung napapansin ko na medyo okay naman, yun, sabi ng mga tropa kasi yung may dahilan nito, kaya pumasok ako sa ganyan eh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Sabi ng mga tropa, pre, upload ka, video tayo, yun, tulong-tulong kami, mag-video ka kasi mahalaga na ngayon ang social media. Hindi pwede yung puro tropa na lang ang customer. Kaya yun, nag-upload kami ng Facebook, tapos nakita ko na yun, isa din yun.
Sa totoo lang, isa din yun na nagpakilala sa atin si Tiboy Motovlog. Yun, aaminin ko din yun kasi kung hindi din dahil sa laban niya, kakaunti lang din na nakakilala sa akin. Pero ako, marami na rin akong naging customer, meron na rin marami din akong followers, pero nakakadagdag si Tiboy. Kaya siya shoutout din natin pala si Tiboy Motovlog. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Ride safe. Yung mga kulaog, yun ay katuwaan lang, no? Yung mga tropa. At saka syempre, bonus na rin yan. At nadagdagan natin ng mga followers, subscribers, no? Maraming salamat sa inyo. Pero isang beses lang ako sumahod sa loob ng 7 months na ata eh. Parang 7 months na ata akong pumutok yung aking video, no? Pero yung mga nagsasabi na marami na malaki na siguro akong pinira, marami din daw akong, kumbaga, laging maraming views. Pag marami daw views, maraming pera. Mga kulaog, ito lang ang kinita ko. Ayan. Ayan, tapos sa YT, meron din doon. Nagpapasalamat din ako kahit papaano meron din maraming nag-views at alam ko mahina ang views ng kasi ang tao pupunta lang pag may kailangan. Hindi katulad na sa Facebook na lalabas talaga, ma-isuswipe ng iba, kaya napakabilis sa Facebook mga views. Pero yun na nga mga kulaog, hindi tunay yun na pag 1 million views ay malaking kita. Utang ina. Ang laki na ng views ko doon. Kung pagsasama-samahin lahat, napakalaki. Pero ang sinahod ko, napakaliit. Kaya hindi yun pwede nating pagbasihan sa pagdami. Pero naniniwala din siguro ako na malaki talaga ang kinikita pag katulad na nila, katulad nila Katagumpay, Sir Kevin, yan. Kasi nakikita nyo, ay talagang pinamimigay na ang pera doon. Laging pinapakita ang pera doon. Yun talaga, malaki talaga ang kita ng mga yan kasi siyempre, ay yan ay million views, million followers, ay automatic lahat manonood doon. Yun talagang laging malaking kita. Pero pag katulad ko, katulad lang sa akin na nag-uumpisa, hindi ko kailangan na ano, na kikita ng malaki. Alam ko namang darating din siguro ang panahon na yun, pero kung hindi man ngayon, ay hindi siyempre magtitiis. Pero kaya ko lang ginagamit to, ang pagbablogging nito, hindi lang sa pera, kundi para makatulong tayo sa inyo mga idol. At saka makilala nyo ako ay kahit papano, yun nga ako'y natutuwa, maraming nagko-comment na maganda, sarap sa pakiramdam, sarap maggawa pag ganun, nakikita mo na may nagtitiwala sa'yo kahit hindi ka kilala, kahit first time mo lang na nagchat-chat lang, doon pa lang makikita na May tiwala sa iyo ang tao na first time lang, no, na hindi mo pa nakasama talaga. Unang-una, ang itong ginagawa ko itong para naman sa inyo, kahit papaano makakatulong tayo, no, sa inyo, yung hindi naman kaya ng iba. Yun kasi mga kulaog, ang paggagawa talaga sa motor na yan, hindi talaga pwede iyabang naman. Ibig ko sabihin, meron talagang alam sila na hindi ko siguro alam, meron din akong mga alam na hindi rin nila alam. Kaya kung hindi nila makaya, pwede kayo sumubok sa akin. Subukan natin, baka kaya ko. Kasi yan naman, madali lang naman yan. Basta isipin lang magaling, isipin mo lang, kayang-kaya yan. Yung mga kulaog, no, naisabi ko na, naikwento ko na, nasabi ko na sa inyo. Basta yung mga nagtatanong sa sinasahod kong yan, hindi talaga malaki yan. Ayan, nakikita nyo naman. Pero nagpapasalamat ako sa inyo kahit papano eh, may dumating sa akin na ganyan. Kaya ko lang naman ginawa to talaga para makatulong sa inyo. Pero at least may dumating. Ibig sabihin, totoo nga din naman ang vlogging na magtiyaga ka lang. Kasi dati, putang ina, isang buwan lang, wala pa 100 views ang akin. Pero dahil nyo, pinadami nyo, dahil yun nga, nagtitiwala kayo. Buti nga na lang, nakita nyo ako, natutulungan ko kayo. Yun lang mga kulaog, maraming salamat.